Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat, mga idol.
Ayan, mga idol. Nandito na sila, parating na yung marami. Yung inaantay natin dito, mga idol, yung marami. Ayun, parating na sila, nauna na yung tatlo. Tatlo na yung nauna, mga idol. Pero ang inaantay natin yung marami talaga. Ito pa lang sila, oh. Ang bibigat ng mga dinadala nila, mga idol. Grabe. Ayan sila, mga idol, ang lalaki ng mga krus na dala, pasan-pasan nila. Mga taga saan kaya ito mga to? Ayan. Grabe ang laki ng krus na pasan-pasan. Ayan si Kuya, may dala-dala pang rosaryo. Talagang todong panata talaga nila. Nandun yung iba. Yung iba mga pagod na rin. Siguro ang layo na ng nilakbay nila. Ayan, mga idol, oh. Ayan, may dalawa. Kulay black naman yung kasuotan nila, mga idol. Siguro isang pamilya sila. Talagang panata nila. Ayan, oh. Mukhang yung nauna, yung tatay, tapos yung pangalawa, yung anak. Ayun naman yung asawa niya, yung may dala-dalang tumbler. Isang pamilya sila, mga idol. Panata talaga nila kada taon. Mga idol, nandito yung mga Lakandula Boys. Nandito sila, ang dami. Ito yung inaabangan ko, mga idol, kasi nandito yung inaanak ko kasama. Diyan ka lang sa tabi.
Pangalawa siya eh. Pangalawa.
Grabe ang init. Kinakaya nila. Kinakaya nila maglakad. Nandito si Kambal, yung pinsan ko. Tabi, tabi, tabi. Nandito yung pinsan ko. Ayan. Ito yung inaanak ko nauna. Hanggang saan kayo niyan? Hanggang saan kayo niyan? Lakandula! Lakandula, layo. Nasa Mabiga tayo pero Lakandula pa yung ruta nila. Sulit ang layo. Mga taga Lakandula boys. Ayan mga yan, mga idol. Nandyan yung pinsan ko kasama at saka yung inaanak ko yung nasa unahan na nagpapalaspas. Andun yun yung inaanak ko. Ayan, grabe ang init. Ang init pero kinakaya nila. Sulit. Sulit mga idol, ang init. Ayan. Pero marami naman sila mga kasama. Ayun, kulay puti naman mga idol yung suot nila. Kulay white. May papuntang ruta ng Angeles, meron naman papunta ng ano, Mabalacat, salubungan lang sila mga idol. Dito tayo sa harap ng Tierra Santa. Nandito tayo mga idol sa harap ng Tierra Santa na Mabiga.
Sulit yung pasan-pasan niyang krus, ang laki. Ayan, oh. Grabe naman yung laki eh. Napakalaki niyan, mga idol, oh. Ang bigat niya. Oh. Haba. Ang kagandahan dito, may kasama silang ano, rescue.
Ayan, mga idol, nakikita nyo may kasama silang rescue, mga idol. Kung sakaling may mag-collapse sa mga kasama nila, mayroon sa kanila may aalalay, mga idol. At ito na nga, mga idol, mayroon mga nagpapalaspas. Ayan, mga idol. Ang sakit-sakit sa likod niyan, sigurado. Ayan, dami nila, mga idol, oh. Mga nagpapalaspas sa likod, pinapalo nila yung likod nila. Ayan. Tingnan nyo, mga idol, grabe. Ito, ang taba nito sa likod, oh. Ang dami pala nila, mga idol. Ayan, kaway-kaway naman din si ate. Ang dami nilang nagpapalaspas, mga idol. Talagang panata talaga nila ito tuwing taon, tuwing Semana Santa, mga idol. Ang dami nila, mga idol. Grabe, parang isang barangay sila. Oh. Magkakasama lang yan sila, mga idol. Tingnan nyo naman, oh. Talagang isang barangay talaga sila, mga idol. Talagang sinuportahan sila ng barangay nila. Tapos meron pa silang kasamang rescuer, mga idol. Ang galing ng ano nila. At may nakikita pa ako dito sa likod, may umaalalay sa kanila, parang bantay bayan nila. Talagang sinuportahan yung ano nila, mga idol, isang barangay na nagpanata. Sa anong barangay kaya to sila, mga idol? Napakadami, tingnan nyo, oh. Ang lalaki ng krus, mga idol, ang buhat-buhat nila. Kung ako yan, ay naku, tatapon ko yan. Hindi ako mag-aaksaya ng bigat. Ayan, oh, mga idol, oh. Meron pang kasama silang taga, ano, taga-alalay sa kung mag-i-stop, kung magtutuloy na. Ang galing ng ano, pagod na pagod na sila, oh. Mukhang malayo pa, mga idol, yung pinanggalingan nila. Talaga naman kakabilib naman talaga yung ginagawa nila, mga idol. Pero ito talaga, mga idol, panata talaga nila to kada taon. Kaya wala tayong magagawa, talagang nasa ano na talaga nila siguro. Ginagawa na nila yan kada taon. Grabe, mga idol, ang dami nila. Nandun pa sa likod. Kikita nyo naman, ayan. Ito yung binibidyo natin, mga idol, pagod na pagod na yan. At dito naman, mga idol, papunta to ng Angeles City. Grabe. Napakadami nila, mga idol, oh.
Mayroon papuntang Mabalacat, mayroon papuntang Angeles. Siguro ito na papunta Angeles, pupunta to sila sa ano, Apo Angeles mga idol. Doon karamihan din nagpupunta mga deboto mga idol dahil sagrado yung simbahan din doon mga idol. Ayan, grabe ngayong araw yung namamanata mga idol. Nakikita nyo naman mga idol, oh. Grabe. Talagang mahal na mahal nila yung panata nila kada taon mga idol. Talagang pinaghahandaan nila mga idol, oh. Nakikita nyo naman mga idol, oh. Grabe, ang dami din dun sa kabila, yung papunta ng Angeles City, oh. Simula dyan sa Mabiga na yan mga idol hanggang sa Angeles City. Ang biyahe niyan nasa 50 minutes, ganyang kalayo mga idol pag nakamotor ka. Pero kung lalakarin mo yan mga idol, grabe. Hindi lang 3 oras ang gugugulin mo dyan bago ka makarating ng Angeles City. Ang layo-layo.
Ayun mga idol, dito tayo sa TEI. Pampang. Dito nagsisimula pa lang sila. Oh. Mga sumusugat pa lang yung mga ano nila. Mga pinamamanhid yung likod nila mga idol. Pag ano mo, dalaga isum mo. Ano mo kayo? Isum mo lang.